Ang sarap humigop ng mainit na sabaw, lalo na ngayong malamig ang panahon. Magandang araw po muli sa ating lahat. Mag-harvest po muli tayo ng ating mga gulay na kangkong, pechay, na tanim na gulayan sa rooftop. Ayan, meron na naman tayong mailalagay sa ating lulutuin ngayong araw na to ay ang isdang salindato. So, shout out kay Kuya Reynaldo na nagdadala sa akin araw-araw ng mga ulam, isda. Ngayon dinalhan niya ako ng isdang salindato na eto na, fresh naman siya dahil matigas pa, pati yung ano niya buo pa. Matigas siya. Tapos ito nalinis ko na. Nilalagyan ko nga pala siya ng suka sa may tiyan niya para mawala yung lansa. So ganyan ako maglinis ng mga isda, nilalagyan ko ng suka dyan sa tiyan. After naman malagyan ng suka ay huhugasan ulit natin para malinis na malinis yung tiyan niya. Walang mga dugo-dugo para mawala yung kanyang lansa. Itong isdang salindato ay tinatawag din na rainbow runner fish. Kilala siya sa rainbow runner fish or ano yung Hawaiian salmon. Ayan, maano naman yung ano niya. Siguro kung medyo nagsasawa na tayo sa isdang bangus or tilapia, ay tikman naman po natin itong isdang to. Maiba naman. So after kong mahiwa-hiwa, ayan, ginupit-gupit ko na lang dahil matalim naman tong aming ano. Para iwas na lang talsik na, iwas talsik ng isda dahil nga para hindi malansa sa ano. Kaya ayan, ginupit-gupit ko na lang siya. Hiniwa ko siya sa tatlong hiwa. Ayan, tapos gilisan na lang din natin to. Ayan, bali tatlong hiwa lang siya. Tapos dito sa isa, ganun din ang gagawin natin. Tatlong puto lang din siya. Ayan. So, ang ating gagawing luto dito ay kinamatisang isdang salindato. Ito ang ating mga ingredients. Meron tayong pechay na inani sa ating rooftop, kangkong, siling pangsigang, sibuyas, tatlong kamatis, luya, at meron tayong asin, patis, at saka ang gagamitin kong pangsabaw ay yung hugas bigas. Mga ano to, 3 cups. 3 cups na hugas bigas. Pwede naman natin itong dagdagan. So, ilalagay ko na to sa kasirola. So, pagkalagay sa kasirola, ilalagay ko na rin yung luya, kamatis at sibuyas. Isasama ko na dyan.
Ilalagay ko na rin ang asin at saka yung patis, ilalagay ko na din. Ayan. So, after mailagay na lahat, isasalang na natin sa kalan. At pakukuluan natin. Ganyan ako magluto ng isda. Inuuna ko muna yung sabaw na pakuluan, saka yung mga sahog niya. Para medyo maluto muna yung kamatis. So, ayan, pag medyo durog na yung kamatis, at saka ako ilalagay yung mga isda. Ayan. Pag nailagay na yung isda ay tatakpan na natin hanggang siya ay kumulo at siya ay maluto. So kapag kumukulo na after 15 to 18 minutes, ayan, medyo luto na yung ano natin. Ayan, luto na yung mga kamatis na durog na. Nilagyan ko ulit ng isang basong tubig. Dinagdagan ko ng isang basong tubig kasi parang konti lang yung sabaw eh. Pero nasa sa inyo naman yun kung gusto nyo dagdagan or okay na yung 3 basong tubig. So ayan, kumukulo na siya. Tikman na po natin kung tama na yung kanyang lasa. Dagdagan na lang natin ng asin kung matabang. So ayan, dinagdagan ko po ng konting asin. At bahala na rin po kayo kung gusto nyong maglagay ng vetsin or kung anong pampalasa po yung prefer nyo. Pwedeng magic sarap. Ayan, kayo na po yung bahalang mag-adjust ng lasa. Ilalagay ko na rin yung siling pangsigang, 3 piraso. At ilalagay ko na rin itong ating mga gulay na mga pechay. Parang napakarami kapag ka hindi pa siya nalanta. Pero pag nalanta at naluto na, ang unti na lang niya. Ayan, lagay na po natin lahat ng gulay. Napakasarap po ng ating gulay at sigurado natin, alam nating malinis dahil ito po ay ating tanim dito sa rooftop garden. Ayan, nakakasiguro tayo na siya ay malinis, walang mga chemical na hinahalo o ini-spray. Kaya ang sarap ng may mga tanim tayo sa ating bakuran, yung mga madadaling anihin. So after mailagay yung gulay ay tatakpan na lang ulit natin para mas mabilis siyang kumulo. Mabilis lang to, siguro mga 3 minutes lang pwede na. Para hindi naman para half cook lang yung gulay. Mas masarap kasi yung half cook lang yung gulay, mas siya, mas malutong.
So ayan, kumukulo na, luto na to. Yan, sarap ng humigop ng sabaw, lalo na po ngayon na malamig ang panahon. Ayan, napaka-healthy pa nito dahil wala siyang oil. Yan, kakain na po tayo. Luto na ang ating kinamatisan o pinangat sa kamatis na isdang salindato. Ayan, hanguin na natin. Unahin natin yung gulay para hindi siya ma-overcook. Mukhang na-overcook na nga eh. So, ayan, pwede na tayong kumain. Luto na ang ating kinamatisang isdang salindato. Napaka-easy lang niyang lutuin. At syempre, napaka-healthy. Ayan, ang sarap ng humigop ng sabaw. Kain na po tayo. So, ayan, ready to serve na ang ating recipe for today, ang kinamatisang isdang salindato or Hawaiian salmon. Dito ko na po i-end ang aking video. Maraming salamat po. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking video. See you on my next video. Ingat po tayo lahat. Maraming salamat po sa mga viewers, silent viewers, sa Team Promote. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal at suporta. Sa Plant Garden Lovers, thank you all. Bye!